Thank you. Okay ka lang ba?
Yes, Your Honor. Okay po.
Thank you. On uh, April twenty-ninth, twenty twenty-four, this committee received an email from the anti-drugs advocate Laban ng Pamilyang Pilipino with the subject matter position paper of Jonathan Morales. It has an attached document entitled Position Paper dated April thirtieth, twenty twenty-four with your name and position as chairman of the Anti-Drugs Advocate Laban ng Pamilyang Pilipino. In the letter's signature line, but without an actual signature. May we know if you were the one who sent the email and submitted the said position paper to this committee?
Yes, Your Honor. Ako po.
Uh, pwede malaman bakit uh, walang signature doon sa pangalan mo?
Hindi po ako marunong mag ano nung maglagay ng signature doon sa email, Your Honor.
E-sig.
Kaya po nag, di, ipinadala ko po dito ng ano yung hard copy.
Hard copy.
Opo.
So, in, should you know how to make the e-signature, you have you could have signed that.
Hindi ko po alam.
Kaya nga, kung alam mo lang sana, pipirmahan mo.
Opo. Ah, ako alam ko po. Oo, pipirmahan ko po.
Anyway, you are not denying those uh, those uh, statements.
Opo, kinukumpirma ko po.
Okay, thank you. Ay, yung kwan, yung anti-drug uh, advocate Laban ng Pamilyang Pilipino, uh, is this a new organization?
Ah, twenty fourteen pa po yan na itatag, Your Honor. Bali, na-registered po yan sa S E C.
Ah, so, uh, kwento, is E C uh, registered?
Yes, Your Honor.
And you are the chairman?
Yes, Your Honor.
Thank you. In the alleged pre-operation report, it was uh, stated that the place where the personalities frequently use illegal drugs is inside the Unit four C, Rizal Tower Building, Rockwell, Makati City. However, in your position paper, paragraph number eleven, you mentioned that the subject of your halted operation was Unit forty-six C, Rizal Tower Building, Rockwell, Barangay Poblacion, Makati City. May we know if both, if both addresses were supposed to be the subject of your investigation or nagkakaroon lang ng uh, clerical error somewhere along the way?
Yung pong nandun sa, ano po, no, doon sa position paper, yun din po yung nakalagay doon sa memorandum na para doon sa Director I I S forty-six C. Nagkaroon lang po ng typographical error doon sa Hindi ko lang po matandaan doon sa pre-ops o doon sa authority to operate, Your Honor.
Thank you. So, forty-six the C,
forty-six dash C.
not four the C.
Yes, Your Honor.
Thank you.
Mister Chair, may I know who owns this uh, unit?
Why? Yeah, go ahead.
Hindi ko po alam, Your Honor, kung kaninong unit yung ano, dahil nga hindi pa, hindi nagmaterialize yung anti-illegal drug operation nung time po na yun, Your Honor.
Ikaw na ako, eh, eh, gawa, eh, pagawa na. Th- Thank you, uh, Senator Jinggoy. Uh, I would like to yield the floor to Senator Bong Go for his uh, opening statement. You have the floor, Your Honor.
Mister Chair and all the resource persons uh, present today. Uh, may I put on record uh, nung nakaraang uh, uh, pagdinig ng committee ito nung uh, April uh, thirty, pero kasabay po ito nung uh, pinamunuan kong pagdinig ng Committee on Health kung saan mainit at uh, controversial din ang usapin na tungkol sa health emergency allowance ng ating mga healthcare workers at ang issue ng Bell-Kenz. Ukol naman po sa usapin ngayon ng kampanya laban sa illegal na droga, Mister Chair. Ayaw nating masayang ang inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil kapag bumalik po ang illegal na droga, babalik po ang korupsyon sa gobyerno, babalik po ang kriminalidad. Ano man po ang approach o atake ng administration ngayon, suportado ko ito basta ang importante ay tuluyang masugpo ang problema pagdating sa illegal na droga sa ating bansa. Kaya nga po bilang uh, chairman ng Committee on Sports, lagi kong hinihimok ang ating mga kabataan to get into sports and stay away from illegal drugs to keep us healthy and fit. This is my own small way of contributing to the continued campaign against illegal drugs. As Vice Chair of the Committee on Public Order and Dangerous Drugs, I am here to support the committee, most especially our hardworking uh, chairperson, Senator Bato de la Rosa. Ito pong si Senator Bato ay walang uh, kinakatakutan, no? Ang uh, nais lang natin malaman sa hearing na ito ay lumabas po ang katotohanan. Nothing but the truth. To all resource persons here, may I remind you to respect this institution. You are all under oath. Huwag na huwag ninyong tangkain na magsinungaling. The truth always. Kung ano lang po yung totoo. Kung ano yung totoo, kung ano yung tama, yun ang inyong sabihin. Yun ang inyong gawin at hinding-hindi po kayo magkakamali. The public deserves the truth. No more, no less. Katotohanan po ang inaantabayanan ng taong bayan. Dahil kapag lumabas ang totoo, mas makakapag-focus na tayo sa pagtulong sa mga nangangailangan at pag-address sa iba pang mga suliranin at suliranin, suliranin ng bansa. Dami pa nating problema sa ngayon.
At uh, importante rito, mawala na po yung agam-agam at maipapakita ng gobyerno ang kanilang sinseridad na puksain po ang illegal na droga sa bansa. Ayaw natin bumalik ang illegal na droga. Pag bumalik ang illegal na droga, maniwala kayo sa hindi, babalik na naman po ang kriminalidad. Mas nakakatakot maglakad sa gabi. Kita naman natin ang epekto kapag mapuksa talaga yung illegal na droga sa ating komunidad. Mawawala ang krimen at makapaglalakad po ang ating mga anak sa gabi na walang takot. Mas mawawala ang korupsyon at magtitiwala ang tao sa gobyerno. Let's buckle down to work dahil marami pong mga kababayan natin nangangailangan ng tulong. Maraming salamat, uh, Mister Chair.
Thank